Kim Chiu kinikilig sa panliligaw sa kanya ni Paulo Avelino. Mukhang maganda ang pasok ng twenty twenty-four sa buhay ni Kim Chiu at Paulo Avelino, matapos magkaroon sila ng pagkakataon na subukan ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Hindi maitago ang kilig ng aktres na si Kim Chiu nang matanong ni Vice Ganda kung kamusta na ang panliligaw ni Paulo sa kanya. Hindi naman pinalampas ng mga netizen ang naging reaksyon ni Kim Chiu sa tanong ni Vice, at inulan ng samot-saring pagpuri. Makikita sa mga mata ng aktres na tila napapasaya nga ito ngayon ni Paulo matapos ang hiwalayan kay Xian Lim. Ani pa ng mga netizen, hindi nagkamali si Kim Chiu na bigyan ng pansin ang pagmamahal ni Paulo Avelino sa kanya. At sana daw ay magtuloy-tuloy pa ang kanilang pagkakamabutihan. Talagang patuloy na inaabangan ng mga netizen ang mga kaganapan sa buhay ni Paulo Avelino at Kim Chiu.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.